Sa pananalasa ng Bagyong Kristine noong nakaraang taon, kabilang ang bayan ng Minalabac sa Camarines Sur sa lubhang naapektuhan. Dahil sa bagsik ng bagyo, nawasak ang ilang silid-aralan sa Malitbog Elementary School. Kaya naman magpapatayo ang G M A Kapuso Foundation ng bago at matibay na Kapuso Classroom. Bunso sa sampung magkakapatid si Jomel. Isa rin daw siya sa mga maaasahan ng kanyang Ate Rose sa mga gawaing bahay.
Mabuti, masipag. Pag masakit po ulo ko, siya na po yung nagsasaing. Minsan siya naghuhugas or kaya lilinis sa loob ng bahay.
Kung gaano kasipag sa bahay si Jomel, ganun din siya kasipag sa pagpasok sa eskwelahan sa Malitbog Elementary School sa Camarines Sur. Kahit pa may ilang sira na ang kanilang silid-aralan dahil na rin sa kalumaan at binabaha kung may malakas na bagyo gaya ng Bagyong Kristine.
Maalalahanin, matulungin at batang matapat.
At para maging ligtas at mas komportable sa pag-aaral sina Jomel at ng iba pang mga bata, magpapatayo ang G M A Kapuso Foundation ng Kapuso School Building na may dalawang palapag at may tatlong classroom para sa grade four at five. Disenyo ito para sa mga lugar na madaling bahain.
Itatayo natin ang kauna-unahang flood-resistant G M A Kapuso School. It is a school on stilts, three classrooms, three bathrooms. We had to figure out a way of how to build a school that, uh, rises to the challenge of persistent flooding.
It is a two-story building. Yung ilalim niya, magiging, ang function nito, magiging ano lang siya, playground, o saka yung uh, magiging working area ng mga bata.
Katuwang din natin ang ninth Infantry Division ng Philippine Army at Local Government Unit ng Minalabac.
We will be supplying uh, the needed aggregates, mga supplies, construction materials na kinakailangan.
Uh, in terms of manpower. And then, uh, makaka-provide din po kami ng transportation assistance and uh, of course, security personnel.
Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.